Isang araw na lang po at Pasko na, kaya ang ilan naghahabol sa kanilang mga bibilhin. Sa Baclaran nga, magdamagan na ang mga tindahan para sa last minute shoppers. Naroon po si Haji Rieta. Merry Christmas at good morning sa'yo, Haji. Ano nang lagay dyan sa Baclaran?
Yes, good morning, Maris. No, at dito ka sa Baclaran talagang uh, siksikan na nga no, itong mga kababayan natin na duma, oh, dumarating dito para sa kanilang uh, last minute na shopping, no, pamimili ka na ng mga regalo. At uh, kanina nga ay talagang uh, nakita natin na marami na itong mga namimili na kanilang mga regalo. Inabutan naming namimili ng bag si Jacqueline kasamang tatlong anak dito sa Baclaran. Bumiyahe pa raw sila mula sa Cavite para pumunta rito.
Namili po ako ng mga pamasko ng mga anak ko. Ayun.
Mga damit ho ba nila?
Opo, at saka po ano, sapatos. Yan, silang tatlo lahat.
Hindi ka ba nahirapan? Mga aga-aga?
Medyo, pero ano, okay lang naman.
Hindi po. Nakatulog naman po kami. Nakatulog naman po kami na maayos.
Ang magkaibigang sina Marge at Diane naman kakatapos lang daw sa trabaho, kaya ngayon lang nakapamili.
Ayun, namili siya ng ano, ng mga pants, damit, tsinelas para sa Christmas party namin.
Ba't ngayon lang? twenty-five na bukas.
twenty, ah, kasi ngayon lang din kami nagka-time. So, busy rin kami sa work kaya ngayon lang din talaga kami nagkaroon ng time mamili.
Dahil bukas ng Pasko, ang mga tindahan dito twenty-four oras ang bukas. Pero ayon sa mga nagtitinda, matumal raw ang bentahan ngayon kumpara nakaraang taon.
Mahina ho.
Bakit po?
Eh, marami nang titinda eh.
Paano ba usually hindi pa ba kayo nagbababa ng presyo sa ngayon kasi bukas Pasko na?
Baka mga pala. Baka bukas. Kasi paubusin na rin to eh.
Ang mga damit ibinebenta sa halagang one hundred eighty pesos hanggang two hundred pesos. one hundred fifty pesos naman ang mga sapatos depende sa klase. Ang mga ready-to-wear na blouse naglalaro sa one hundred fifty hanggang one hundred eighty pesos. Ang sombrero, one hundred fifty pesos pero pwedeng tawaran hanggang one hundred pesos. Gayun din ang mga damit pambata depende sa klase. Maris, ngayon nga sikat ng araw dito sa Baclaran ay talagang uh, tumambad sa atin, no, ito mga nagkalat na basura sa paligid. Pero marami namang mga dumarating dito na mga uh, nangongolekta ng basura nang sa ganoon na malinis ang buong uh, Baclaran. At saka talagang kita natin ngayon, Maris, kung gaano karami itong mga stalls dito na naman nagtitinda ng sari-saring mga paninda, mga pangregalo para sa mga last minute shopper. At uh, kanina rin may nakita rin tayo mga, mga nagtitinda rin ng mga gula, uh, ng mga prutas, mga bilog uh, na pampabuenos daw sa Pasko. At uh, ito nakita nyo ngayon, Maris, sa ating uh, monitor ay ang uh, live na kuha, no, ng uh, Baclaran. At uh, kanina nga yung daloy ng trapiko ay talagang uh, mabigat din, ano, sa may bahaging ng uh, papuntang Cavite at uh, maging na rin itong uh, papunta ng uh, Roxas Boulevard. Maris?
Maraming salamat, Haji Rieta.